Marami pala dito. Oh. Dito lang, dito lang tayo, idol na.
Oh.
Yeah. Matok.
Hmm? May linta mga idol.
May linta.
What's up mga idol? Good morning. Magan Kumusta kayong lahat? At ma maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong mga idol sa walang sawang sumuporta sa aming YouTube channel. Yun, nandito kami sa ano, sa may sapa, maliit na sapa. Matry namin yung ano, mangangapa. Sana meron. Yun, magsisit up muna kami ano mga idol, mga aming gagamitin dito sa sapa. Yun mga idol. Lalagyan muna namin ng ano dito, harang. Ito yung gamit namin, musket muna. Wala pa kaming lambat.
Yata. Na.
Doon kami sa ano, sa ibabaw mag ano, mag simula.
Simula. Kana kana. Kana kana kana. Na.
Wala na tayong musket mamayang gabi.
Ah, wala na tayong musket. Kagat na tayo ng ng kan nito, ng lamok.
Lamok, mosquito. No? Yan eh.
Oh. Yun mga idol. Natapos na ang aming ginagawa na pangharang.
Mm. Mga idol, pupunta na kami sa ano, doon sa unahan kung saan kami magsimula ng mga pa. Tara.
Yan mga idol, dito kami magsisimula.
Ano to? Ano ano sa kanila?
May bangat.
Katang. Ha? Biasa bukan be. Kira mo suksok. Suksok sila.
May bangat ta.
Ha?
May bangat ito ko ta.
Be. Ito niya.
Diri. Ha?
Ha?
Lagi. Masuk mo hawa, hawa dia.
Ada ba hawa? Ito.
Hmm. Ini to.
Taas man.
Hmm?
Taas na ako na isda na na. Taas eh.
Ha?
Taas kayo.
Nah, isda niya.
Kasili tali na.
Cukup. Taas ito.
Ha?
Taas.
Hmm.
Ito na yung bubuha. Yun mga idol. Zero kami sa aming pangangapa. Meron kaso kung ano mga idol, maliliit. Hindi na namin na ano ipa, ip, ipinakita sa inyo.
Kaya,
Yun, yun mga idol, ang gagawin lang namin, mangunguha kami ng uh, Taiwan Seal, Taiwan Seal, Taiwan Seal kung tawagin dito sa amin mga idol.
Tai Taiwan Cell. Taiwan Cell.
Yun. Sabayan nyo kami mga idol, sana makarami kami ng ano, Taiwan Seal. Ito yung musket namin, wala.
<laughs> Zero kami, idol.
Zero.
Kaya manguha kami ng Taiwan Cell, idol, dyan sa kilid-kilid.
Para may makain, may pangulam. Ah, ito na. Oh, ang ginaw. Ah.
Yun mga idol. Ito po yung sinasabi namin na Taiwan Cell. Ito po, ito, ito. Ito, ito yung Taiwan Cell na sa tawagin sa sa dito sa amin.
Dito sa amin, dito sa Bohol.
Mm, sa Bohol. Taiwan Cell po.
Wala yung lalagyan natin.
Ito po, ito. Yan.
Murog.
Ito.
Ah, sana makarami kami mga idol para may pangulam kami mamaya. Zero kami sa aming pangangapa.
Saan yung balde?
Oh, yung malaki.
Hmm. Kunin ko yung balde, Idol Tata.
Diyan, diyan, diyan mo na, ilagay.
Hawakan mo, Idol Tata.
Doon, kabila.
Marami pala dito. Oh. Dito lang. Dito lang tayo, Idol Tata.
Oh. Sige. Ah. Liit pa yung ano namin, nahuli. Nakuha.
Yeah. Matok.
Hmm?
Matok.
Kaya
Matok.
mailinta mga idol.
May linta, idol.
Yun mga idol. Okay na siguro to.
Sino to, bro? Ano nito?
Okay na.
Dito?
Mm. Bawasan muna natin.
Kaya ito mga idol.
May pangulam na kami mamaya. Lulutuin namin to.
Okay na to. Tignan nyo, idol.
Okay na to mga idol. Uuwi na kami. Magluluto kami mamaya. Extension. Yun mga idol. Magluluto na kami sa aming nakuha kay kanina, Taiwan Seal. Kung tawag dito sa amin.
Oh, Taiwan Seal.
Ito yung ano, yung sangkap namin mga idol. Ang tawag nito sa Tagalog?
Bawang po, bawang.
Bawang at saka oh, Bombay.
Bum Bombay.
Ito lang yung ano namin, asin, toyo,
Saka, oh, saka suka.
magic sarap.
Ito dito, yan sa loob, suka.
Yun, maghiwa muna tayo mga idol. Yun mga idol, kain na tayo. Yan.
Kain tayo mo, idol. Kain mga idol.
Oh, sarap ng luto ni Idol Tata.
Hmm.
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 Yata ng ko pa.
Hmm.
Yata ng ko.
Manandag ko. Yun. Maraming salamat sa lahat ng subscribers at saka silent viewers. Maraming salamat sa inyo mga idol. Mag-ingat po tayo kung iba-iba man tayo ng probinsya o lugar. Mag-ingat po tayo mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.